Sasakay kami ng boat sa dagat.
Ganito umano nakaalis ng bansa si dismissed Bamban Mayor Alice Leal Guo o Guo Hua Ping kasama ang kanyang mga kapatid na sina Sheila at Wesley. Kwento ni Sheila sa naganap na Senate inquiry ng Committee on Justice and Human Rights ngayong Martes, August 27, sinundo siya kasama ang mga kapatid na si Alice at Wesley ng isang van sa kanilang tirahan sa farm sa Tarlac. Hindi umano niya kilala ang driver at maging ang plate number ng nasabing sasakyan. Sakay nito, napunta sila sa hindi niya alam na lugar kung saan sumakay sila sa maliit na bangka. Matapos ang 5 oras, lumipat sila sa isang mas malaking bangka. Dagdag pa nito, ito ay isang fishing ship dahil may nakita siyang panghuli ng isda. Sa ikatlong pagkakataon, lumipat ang mga ito sa isa pang barko na mas maliit sa ikalawang sasakyang pandagat at dumiretso na ng Malaysia. Nagkaroon naman ng iba't ibang teorya ang mga ahensya ng gobyerno batay sa kwento ni Sheila.
Mukhang malinaw nga na nakalabas siya ng bansa, hindi gumagamit ng ating port. Yung sinasabi niya na nagbiyahe sila ng 4 to 6 hours via bangka para papuntang Malaysia. Ang teorya po namin dyan ay parang sumakay sila ng bangka, ay speedboat sa bandang Bongao, Tawi-Tawi. Yun po, theory lang po namin yun. Wala pa kaming concrete evidence to conclude. Meron po tayong port sa Bongao, municipality ng Tawi-Tawi, pero pag sumakay sila through the ferry boat na namomonitor natin, yung port talaga natin, it will take them 10 to 12 hours. Pero magkakaroon po ng marka ang kanyang passport. Pero dahil po walang marka ang kanyang passport nang labas niya sa Pilipinas, ay ang theory po namin ay gumamit nga ng backdoor. Nagbiyahe sila ng 4 to 6 hours via bangka, speedboat from Bongao to Sabah. Yun po ang pinakamalapit sa Sabah.
Luzon ang point of exit nila mula sa Pilipinas para makapuntang backdoor. At dahil din sa kwento niya na sumakay muna sila ng bangka bago lumipat sa mas malaking boat, no? Ay posibleng dumaan sila sa mga private port. Dahil ang mga bangka naman, pwedeng hindi naman yan tulad ng mga mas malaking boat, no, na kailangan sa mga official port dumaan. Minsan nga pwede nga sa tabing dagat lang, doon manggaling ang mga bangka. Doon sa tanong ni Senator Villanueva, ang pangkaraniwan na ruta doon sa backdoor ay Zambasulta at Palawan. Yun ang mga ulat sa amin galing sa mga Pilipino nasasalba natin sa ibang bansa na trafficking victim, at sa mga ulat nila ay kung nag-backdoor man sila, doon sila dumadaan.
Pero lumalabas dito na maaari din talagang dumaan sa Luzon, lalo na kung may resources ang taong gustong makalabas.
Samantala, pagdating sa Malaysia, isang babae raw ang tumulong sa kanila sa arrangement at sumakay sila ng eroplano papuntang Singapore. Dito na sila sumakay ng ferry papunta sa Indonesia. Ayon din kay Sheila, August 20 nang huli niyang nakasama si Alice Guo sa Indonesia bago sila mahuli ni Cassandra Li Ong na nakasama rin nila sa Malaysia. Si Ong ang authorized representative ng Lucky South 99 Corporation na operator ng Porac Mega Pogo Hub. Balak sana umano ng mga ito na bumalik sa Singapore at dumiretso sa Hong Kong.
So sa ngayon, alam nyo ba kung nasa saan yung ibang mga kapamilya ni Alice Guo? Yung mga magulang at saka si Wesley, alam nyo ba kung nasaan sila?
Si Wesley, alam ko nauna siya sa amin sa Singapore.
Okay. And then si Alice mismo, nasaan siya?
Ah, yung hiwalay kami nasa Indonesia pa po siya.
So naiwan siya.
Mm, opo.
Nung kayo ni Miss Cassie ay naaresto, naiwan doon sa Batam si Alice. Nandun pa ba siya sa Batam?
Hindi ko alam kasi nauna siya alis sa hotel.
Nakita naman sa kopya ng passport na nakuha ng Bureau of Immigration, mayroon itong stamp na nakarating sa Malaysia at stamp sa Indonesia. Samantala, pagdating sa usapin sa mga seaport na karaniwang ginagamit upang makalabas ng bansa, kasalukuyan daw ang pagre-recruit ng mas maraming tauhan ng Philippine Coast Guard.
Sa kasalukuyan, as known by many, we're in the process of recruiting more people, establishing more posts where we can fully enforce and implement controls. In addition to our basic mandates, in support to the mandates of other agencies like immigration.
Giit ng mga mambabatas, nais nilang matiyak na umaandar ng maayos ang mga sistema ng bansa para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Hindi rin daw katanggap-tanggap na napakahigpit ng mga immigration officer sa mga ordinaryong Pilipino tuwing lalabas ng bansa, subalit nalusutan ang ating mga otoridad ng isang puganteng pinaghahanap ng batas.
Because we wanted to make sure that our system works. We wanted to make sure that the mechanisms are in place. Baka po pwede, Madam Chair, we can ask these agencies, ano ba yung process nila? And if there's anything we can improve, what are the loopholes that we are looking at na po pwede nating pagtutukan, pagtuunan ng pansin sa budget deliberation? Papakita na naman natin itong mga saksakan ng daming intelligence funds, itong border control management funds, etc. We wanted to make sure that these are being used properly.
Liana Canilao, CLTV 36 News.